Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Marso dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, hayaan mong punuin ng liwanag at kasiyahan ang iyong espiritu. May dalang kakaibang enerhiya ang araw na ito, nagbibigay sa iyo ng pagkakataong magpakawala ng anumang bigat na iyong nararamdaman sa puso at isipan. Ang araw na ito ay nagtuturo sa iyo kung paano balansihin ang iyong pagmamalasakit sa iba at ang pangangalaga sa iyong sariling kapakanan. Napakahalaga ng araw na ito upang mas maunawaan mo ang sarili mong emosyon at kung paano mo maaaring gamitin ang iyong empatya nang hindi ito nagiging pabigat sa iyong sariling enerhiya. May mga pagkakataon sa buhay kung saan nararamdaman mo ang bigat ng mga damdamin na hindi mo lubusang maipaliwanag. Ang mga lumilipas na alaala, ang mga hindi nasabi o hindi nagawa, at ang mga pangarap na tila malayo pa ay maaaring bumigat sa iyong kalooban. Ngunit tandaan, bawat emosyon na nararanasan mo ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Sa araw na ito, pagtuunan ng pansin ang iyong mga iniisip, huwag hayaan silang lumipas nang hindi mo nauunawaan ang mga aral na dala nila. Ang pagharap sa iyong sariling takot at pangamba ay isang malakas na hakbang patungo sa paglaya mula sa anumang bigat na bumabalot sa iyong puso. Isa sa iyong pinakamalaking katangian ay ang iyong kakayahang makiramdam at umunawa ng damdamin ng iba. May kakayahan kang maramdaman ang hinanakit ng ibang tao, ngunit tandaan na hindi mo kailangang pasanin ang kanilang sakit upang ipakita ang iyong malasakit. Napakahalaga ng pagtatakda ng malinaw na hangganan sa iyong sarili. Huwag mong hayaang mawala ang iyong sariling kapayapaan sa pagsisikap mong buhatin ang bigat ng iba. Sa araw na ito, pag-aralan mong balansihin ang pagtulong sa iba at ang pangangalaga sa iyong sariling enerhiya. Maaari mong ipadama ang iyong pagmamalasakit nang hindi kinakailangang isakripisyo ang iyong sariling emosyonal na kapakanan. Habang lumilipas ang araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang lumaya mula sa nakasanayang mga gawain.
Minsan, ang simpleng paglabag sa iyong karaniwang routine ay maaaring magbigay ng panibagong sigla sa iyong buhay. Hindi kailangang maging isang matinding pagbabago, maaaring ito ay kasing simple ng pagbabago ng ruta pauwi, pagsubok ng bagong pagkain, o paggawa ng isang bagay na hindi mo pa nasusubukan dati. Ang maliit na hakbang patungo sa pagbabago ay maaaring magbigay sa iyo ng bagong inspirasyon at lakas upang harapin ang hinaharap. Habang papalapit ang gabi, pagnilayan ang lahat ng iyong pinagdaanan sa buong araw. Minsan, hindi natin napapansin kung gaano kalayo na ang ating narating dahil sa bilis ng mga pangyayari sa ating buhay. Maglaan ng oras upang pahalagahan ang mga aral na iyong natutunan, pati na rin ang mga taong nagbigay ng liwanag sa iyong araw. Huwag matakot na harapin ang mga emosyon na lumitaw ngayon, sapagkat ang bawat isa sa kanila ay may dalang mahalagang mensahe para sa iyo. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul. Ang asul ay kumakatawan sa kapayapaan, katatagan, at kaliwanagan ng isipan. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng asul o pagkakaroon ng anumang bagay na may ganitong kulay, maaari mong maramdaman ang isang mas kalmadong enerhiya sa buong araw. Ang asul ay makakatulong sa iyong pakiramdam ng kapanatagan at makakatulong sa iyo upang makahanap ng linaw sa mga bagay na maaaring nagiging malabo sa iyong isipan. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay lima, siyam, at tatlumput dalawa. Ang lima ay sumisimbolo ng pagbabago at paggalugad, isang paalala na huwag matakot sa mga bagong oportunidad na darating sa iyo. Ang siyam naman ay nagdadala ng enerhiya ng pagkumpleto, isang indikasyon na may isang aspeto sa iyong buhay na maaaring malapit ng matapos, ngunit may bagong simula ring naghihintay. Samantalang ang tatlumput dalawa ay sumasalamin sa balanse sa pagitan ng lohika at intuisyon, isang paalala na pakinggan mo hindi lamang ang iyong isipan kundi pati na rin ang iyong puso. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagsulat sa isang journal. Isulat mo ang lahat ng iyong nararamdaman, ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo, ang mga takot na bumabagabag sa iyong isipan, at ang iyong mga pangarap. Sa pamamagitan ng pagsusulat, mas mauunawaan mo ang iyong sarili, at mas madaling makakahanap ng mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Ang pagsusulat ay isang mabisang paraan upang mapanatili ang koneksyon sa iyong panloob na sarili, at upang makita mo ang iyong paglago sa paglipas ng panahon. Sa pagtatapos ng araw, yakapin mo ang anumang emosyon na lumitaw sa iyong puso. Hindi mo kailangang laging maging matibay, normal lamang na makaramdam ng lungkot, pagod, o pangungulila. Ngunit tandaan, sa bawat pagsubok na iyong napagtagumpayan, mas lalo kang nagiging matatag.
Hayaan mong ang gabing ito ay maging isang pagkakataon upang ipahinga ang iyong puso at isipan, at upang muling maghanda sa isang panibagong araw na puno ng pag-asa, inspirasyon, at mas maraming pagkakataong matuto at lumago. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.